Ang lihim sa likod ng pangangailangan ng Leo na mapansin sa pag-ibig. Sinasabi na ang mga Leo ay ipinanganak upang magningning, pero ano ang nangyayari kapag unti-unting nawawala ang kanilang liwanag sa pag-ibig? Isipin ang isang taong ibinibigay ang lahat, pansin, tawa, passion, ngunit nararamdaman na hindi siya nakikita ng pinakamamahal niya. Iyan ang tahimik na sakit ng isang Leo. Sa likod ng bawat kumpiyansang ngiti ay isang pusong bumubulong, nakikita mo pa ba ako? Hindi lang pansin ang hinahangad ng mga Leo para maramdaman na mahalaga sila, hinahanap nila ito para maramdaman na sila ay minamahal. Kapag binabalewala mo sila, hindi ang kanilang ego ang nasisira, ang kanilang init ng puso ang unti-unting humihina. Magpapanggap silang ayos lang, iiraw ng pride, pero sa kaibuturan, nananawagan sila na may tumingin sa kanila at sabihin, mahalaga ka. Para sa isang Leo, ang pag-ibig ay hindi tunay na pag-ibig kung hindi ito parang spotlight, maliwanag, mainit, at pinagsasaluhan ng dalawang pusong magkasamang nasa gitna ng entablado. Ang mga Leo ay pinamumunuan ng araw, ang pinakamaliwanag at pinakamatapang na puwersa sa ating universo. At tulad ng araw, hindi sila nilikha upang magtago sa likod ng mga ulap. Sa pag-ibig, nagbibigay sila ng init, liwanag, at enerhiya sa lahat ng kanilang hinahawakan. Pero ang parehong apoy na nagpapaalala sa kanila ay siya ring nagpapadali sa kanilang pagkasira. Alam mo, kapag umibig ang isang Leo, hindi lang nila gusto na mahalin sila, gusto nilang ipagdiwang. Gusto nilang tignan sila ng kanilang minamahal tulad ng paraan ng pagtitig ng mundo sa pagsikat ng araw, puno ng paghanga, pagkamangha, at pasasalamat. Ngunit kapag unti-unting nawala ang paghahangaan, kapag hindi napapansin ang kanilang mga pagsisikap, may bahaging tahimik na nasisira sa loob nila. Para sa isang Leo, ang pag-ibig ay hindi lamang damdaming nasa background, ito ang kanilang buong entablado. At kapag humina ang ilaw, hindi lang pag-ibig ang nawawala kundi pati isang bahagi ng kanilang pagkatao. Ang magmahal sa isang Leo ay parang pagmamahal sa apoy, maliwanag, masigasig, at hindi mapipigilan. Hindi sila umiibig ng kalahati lang, lubusang sumisid sila. Kapag umiibig, ibinibigay nila ang lahat, ang kanilang oras, atensyon, enerhiya, at tawa. Bawat kilos ay malaki at makabuluhan, bawat salita ay puno ng kahulugan. Pakiramdam mo ay ikaw lang ang tao sa buong universo. Ngunit sa kaibuturan, may itinatagong damdamin ang puso ng isang Leo na bihira mapansin ng iba, tahimik na takot na makalimutan. Sa likod ng kumpiyansa at tawa ay may marupok na tinig na nagtatanong, sapat pa ba ako?
Magpapanggap silang hindi nasasaktan kapag hindi ka sumagot, kapag nakalimutan mo ang maliliit na bagay na kanilang ginagawa. Pero bawat munting kilos ng pagpapabaya ay parang anino na sumasaklaw sa kanilang araw. Para sa isang Leo, ang pansin ay hindi kayabangan, ito ay pagkilala. Ipinapakita nito na mahalaga ang kanilang pag-ibig. Kapag umiibig, inaasahan nilang makita sila, hindi dahil hinahanap nila ang drama, kundi dahil nagbibigay sila ng napakarami sa sarili nila na ang hindi napapansin ay pakiramdam na pagtataksil. Parang mga artista sila sa entablado, hindi nagpapanggap, kundi tunay na nararanasan ang emosyon, na kailangan nila ng taong magpalakpak at sabihin, nakikita kita. At kapag hindi iyon nangyari, tahimik na humuhupa ang kanilang init. Nawawala ang kanilang tawa. Nagsisimula silang kwestiyonin ang kanilang halaga, iniisip kung ang spotlight na dati nilang pinagsaluhan ay lumayo na. Ngunit kahit ganoon, hindi sila hihingi ng awa. Hindi papayag ang kanilang pride. Sa halip, lalakad sila ng may ngiti, bitbit ang sakit nila na parang korona, dahil kahit sa pusong sugatan, ayaw ng isang. Ngunit sa kaibuturan, umaasa pa rin sila na balang araw, may makakaintindi na ang tanging gusto nila ay hindi pansin kundi pagpapahalaga. E, ang spotlight na pag-ibig. Kapag umiibig ang isang Leo, imposibleng hindi sila mapansin. Ang kanilang pag-ibig ay buhay, masigla, at sumasaklaw sa lahat, parang sikat ng araw na pumapasok sa madilim na silid. Nagpaplano sila ng mga sorpresa, nagsusulat ng mga mensaheng parang tula, at binubuhos ang atensyon sa kanilang minamahal na nagpaparamdam na tunay silang nakikita. Teatro ang pag-ibig ng isang Leo, pero tapat ito. Bawat malaking kilos, bawat mapaglarong biro, bawat sandali ng tawa ay refleksyon ng matinding pagmamalasakit na naglalagablab sa loob nila. Sila ay lumalakas kapag pinapansin ang kanilang mga pagsisikap, kapag tumutugon ang kanilang minamahal ng may tuwa, paghanga, at pagmamahal. Para sa kanila, ang pag-ibig ay isang entablado, at nais nilang magningning kasama ang taong kanilang minamahal. Kapag naramdaman ng Leo ang koneksyon na iyon, naglalabas sila ng init na imposibleng baliwalain. Hahawakan nila ang iyong kamay sa gitna ng bagyo, ipagdiriwang ang iyong tagumpay na parang sa kanila rin, at gagawing hindi malilimutan ang mga ordinaryong sandali. Ngunit marupok ang spotlight na ito. Isang saglit na pagpapabaya o kawalang interes ay maaaring magpahina sa kanilang ningning. At kapag nangyari iyon, ang kanilang puso ay unti-unting bumubulong ng mga tanong na hindi nila ipinapakita sa iba, nakikita pa ba nila ako? Sapat pa ba ako? E, ang nakatagong inseguridad. Sa likod ng kumpiyansa, sa likod ng tawa at alindog, nakatago ang tahimik na kahinaan. Madalas itago ng pride ng isang Leo ang takot na kung hindi sila palaging hinahangaan, minamahal, at ipinagdiriwang, baka sila'y mawala sa paningin.
Hindi nila hinihingi ang atensyon dahil sa kayabangan. Mas malalim pa rito, ito ay tungkol sa emosyonal na seguridad. Bawat ngiti, bawat papuri, bawat kilos ng pagmamahal ay nagpapatibay sa kanila na ang kanilang puso ay hindi nag-iisa, at ang pagsisikap na ibinubuhos nila sa pag-ibig ay napapansin at nasusuklian. Ngunit kapag nawawala ang pagkilala, dala nila ang tahimik na sakit. Isang mensaheng hindi sinagot, nakalimutang anibersaryo, o kahit neutral na tono sa boses ay parang pagtataksil. Tahimik na umuungal ang kanilang puso, ngunit bihira itong ipahayag dahil sa pride. Sa halip, nagpapatuloy sila, pinapanatili ang apoy na kilala ng mundo, habang nanginginig ang init sa loob. Ang pag-ibig ng isang Leo ay parang pagtatanghal sa entablado, kamangha-mangha, nakakabighani, at kaakit-akit. Ngunit sa likod ng kurtina, tao rin sila, naghahangad ng pagkilala. Natatakot silang hindi mapansin dahil ang hindi mapansin ay pakiramdam na hindi minamahal. Kaya patuloy silang nagbibigay, umaasa na may makakakita, umaasa na may makakaintindi sa lalim sa likod ng kanilang makulay na anyo. C. Ang pagkakaunawa. Dumarating ang paglago kapag natutunan ng isang Leo na ang pag-ibig ay hindi laging nangangailangan ng palakpakan. Ang tunay na koneksyon ay hindi sinusukat sa palaging atensyon o malalaking kilos, sinusukat ito sa pag-unawa, pasensya, at tahimik na presensya. Natututunan ng isang mature na Leo na ang tunay na pag-ibig ay pinakamaliwanag kapag hindi hinahanap ang spotlight. Kapag hinahawakan ng kanilang minamahal ang kanilang kamay ng walang malaking pahayag, nakikinig ng hindi kailangan ng papuri, at minamahal sila ng tahimik pero tapat, mas malalim nilang nararamdaman ang init ng puso kaysa sa anumang pampublikong pagpapakita. Sa pagkakaunawang ito nila natagpuan ang kalayaan. Patuloy pa rin silang umiibig ng buong tapang, patuloy na nagbibigay ng bukas palad, ngunit hindi na umaasa sa entablado para maramdaman ang halaga nila. Natutunan nilang ang pag-ibig ay hindi tungkol sa pagiging sentro ng atensyon, kundi tungkol sa pagiging nasa tamang puso. At kapag nanatili ang pang-unawang ito, mas lalo pang tumitibay ang liwanag ng Leo. Ang kanilang pag-ibig ay nagiging mas kalmado, mas matalino, at mas matatag. Nagliliwanag sila hindi para makita ng mundo, kundi para sa taong tunay na nakakaintindi sa apoy nila. Ang pangunahing daloy ng kwento na ito ay nag-ugnay sa dramatikong estilo ng pag-ibig ng Leo, nakatagong kahinaan, at emosyonal na paglago sa isang tuloy-tuloy, cinematic na kwento.
Hindi lamang pagmamahal ang hinahanap ng mga Leo, gusto nilang maramdaman ito sa bawat hibla ng kanilang pagkatao. Hindi nila hinahangad ang atensyon. Kaya, kung mamahalin mo ang isang Leo, tandaan ito, ang kanilang apoy ay hindi utos para sa atensyon, ito ay paanyaya na makibahagi sa kanilang mundo. Damhin ang init, igalang ang kanilang puso, at masaksihan mo ang pag-ibig na matindi, tapat, at hindi malilimutan. Ang mga Leo ay hindi hinahabol ang spotlight, sila mismo ang nagiging liwanag nito kapag ang pag-ibig ay tunay.